Ito nakaka-excite to. Late na tayo nakauwi. Dumating na yung LBC natin galing Davao na guppy na in-order natin. Ito siya. Bubuksan na natin kung buhay pa sila. Kasi Sunday yata shinip to. Tapos ngayon Friday na. Tara, let's go! Ito, hiwain ko na. Oops. Ang tigas. Rinig nyo naman, malutong-lutong pa. Wait. Unang-unang ganda ng packaging ni Sir. Ayan. Ni Fredo. Buksan ko lang. Kilyo. Kita nyo naman. Slice and dice. Oops. Galing ni Sir mag-packaging. Talagang safe yung mga isda. Sana buhay pa tayo. So, dito ako nagulat. First time Tupperware. Galing. Solid. Yan, oh. Nakakahon. Tapos, ang tawag dito, isolation. Sealed na sealed, oh. Grabe. Napaka-goods na seller nito. Yung lagay na to, pwede itong lagay ng ulam, oh. Or baunan. Sana buhay pa sila. Yan, oh. May freebies, sobra-sobra, sobrang dami, oh. Yun, yun lang. Kita nyo may patay. Okay lang. Itong pangalawa, wala naman, buhay lahat. Yung una na ano natin, may patay na isa. Pero napaka-solid. Apat na trio lang in order ko, pero ang dami. Ang galing ng ano nito. Tawag dito. Ang galing na seller nito. Ayun, may patay, oh. May patay uli. Pero yung iba, lumalangoy naman, okay na. Extra meal yata yung patay. Okay lang. At least okay pa rin. Dito, ayun, may patay pa rin isa. Pero, yun. Pumapalo pa yung iba, buhay pa. Ito, ang dami. Siguro ito yung freebies. Tingin ko wala namang patay. Kaya okay lang. Yun lang. Hanggang dito lang yung video. Salamat sa panonood.